Utoy, tapos na yung talbos.
Uhoy.
Anong papagawa mo naman sa akin?
Ha? Naay na, mag-ano naman, maghahaklit naman kainsan.
Ng kamote.
Oo, Gerard, ating hagis yung mga nasama sa ano, din kainsan.
Sige.
Yung ba mga nasama sa...
Hahakalitin natin ari.
Oo, haklit naman po. Sa iba kinakalabaw.
Ay, oo.
Ano ka ako kumuhang panghagod? <laughs> Mapapaudang kita. Okay lang.
Ah, pwede rin.
<laughs> Ano naman ikaw ah, yung pala papahirapan, ano?
Gabulo naman ako ay. Abi, terno ah, kung anong ano.
Kung ano ipagawa, ano?
Oo. Terno po kami, hindi kami friend.
Ternuhan. Hindi pala po na, hindi pala nakabig.
Ternuhan, ibig sabihin po, ano, bayanihan.
Bayanihan.
Ako po ngayon, sa susunod na araw po si kabis friend, parang gayon po ba?
Bayanihan. Oh, basta po pag ako'y maluwag lang kainsan, baka sabihin mo bukas inasan ka na.
Ay siya nga, ay di, kung saan lang, kung saan kayo available.
Oh, kung saan po maluwag.
Mailable kayo sa taon, ay di.
<laughs> Labol na labol na.
<laughs>
Ayos din na. Oh.
Oo.
Nalaman din talaga sa gapang kainsan. Oh.
Oo. Ito po ay ano, natalbosan na po namin ito, kaya lang ay hindi talaga po masasaid po ba?
Mamaya. Oo, may natitira pa.
May natitira. Ah, ay tamo ito eh.
Ayos din na. Oh.
Yan, ang sarap manguha. Kinukuha ko na.
Laki bulok oh. Sayang, biyahe na.
Ay, kasama yun.
Oo, diretso na. Yung makaklit ay diretso na. Oo. Kinakalabaw talaga ito.
Oo. Ito nga ba yun? Ito nga.
Nasa, meron.
Nakakabulok nga ba ng kamay yun?
Ewan ko lang, pag talaga ano.
Bulok pa yan. Oh.
Oo.
Dalawa lang ba?
Diretso na ito.
Sige. Ah. Kasama ko na ito eh.
Kaya pwede ba English speaking naman yung ating ano ngayon?
Oo.
Parang
Pwede.
you're the batak, ano, higit, higit, ano ba English ah, higit? Itatanong ko to sa iyo.
Ang higit ay ano, wala.
Push the, yan, may nadala na, oh.
Ano nga ba ang mga sa higit?
<laughs> Hindi ko nga kaya, <laughs> absent ka pa nun.
Absent ako sa school nun ay.
Wala si Kainsan eh. Higit you're the push, push, ay, di, yung po kabaliktaran ng higit.
Ano nga ba?
<laughs> Push, ah, ay, push, ano nga ba?
Higit ay
Batak, push, ah, tulak.
pool.
Pull, pull.
Ah, pool. Oo, pool.
Yun, yung pull. Ay, mali kainsan.
Ano?
Ang pull ay puno.
Ah, swimming pool.
Tulakan ba yun? Pull.
Oo.
Ha? You're the harvest kamote, ano, <laughs> parang, eh, hindi sabi ka English ito.
Ayan,
Ay, gawa ng para aral din ah.
English challenge po.
<laughs> Ano ba kaya kainsan? English challenge pala.
Oo.
You're the tambak-tambak doon, sa dulo.
Oo.
Ha? Ay, pero ito ng tandamay talaga.
Oo.
Ah, ano, nakakatuwa ba?
Oo.
Kakalibang.
O, ito, ating ano na. Ah, nadadala na ito.
Oo, dudukal. Ay, ay, lalaki. Oh, nadala na, oh.
Dala na. Parang lakapain ito ah.
Puro patalim ito.
Lalaki ng saan, no?
Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko.
Ang pipiliin ko, aha, aha.
Ay ano? Ang pipiliin ko.
Anak <laughs> ng barbero. Ah, tama ba yun?
Oh, barbero.
Tubero.
Tubiro.
Kahit alin na, ano. Bahala na po kayong pumili.
Oo. Ang pipiliin ko'y ng
Anak ng karpintero yung kaisan.
karpintero.
Pukpuk niya. Pukpuk ako.
Pukpuk.
Pukpukan kami. Yun yung kaisan, laki. Yan, oh. Tamo, oh. Ganda rin ba kalaki? Ganda rin kaitim.
Kanyang kalibang.
<laughs> Ganda rin po kaliba.
Ang pipiliin ko ay anak ng magkakamuti.
<laughs> Kamot niya. Kamot ko.
Kamutan kami.
Kamutan kami. Ay, may buni na yun, kainsan.
Ha?
May buni na pagkamutan.
Oy!
<laughs> Dadali na.
Talbos!
Oh, ayos din na yun. Kahit pala walang kalabaw.
Ano ba ito? Igamas na? Iyo ba na ano?
Gamas na, oh.
Hindi mo na in-spray.
Hindi na. Naugtol. Hoy, kainsan. Pag pala ikaw ang kasakto, kahit ako'y ligtas na po sa kalabaw.
Oh. <laughs> Ay, oo.
<laughs> Para ka
Ay, kung may paod ka diyan, ay.
nakalabaw ay. At tamo. Ako taka dito, eh, labon-labon lupa, ano.
Oh, yap.
Para tayo may mina, yan, oh.
Mina nga.
Yun na nga, ano, <laughs> hindi.
Oo. Hindi, hari.
Oo. Hag. Ano, ayos din na, ano.
Wala pa naman ito.
Ha?
Ang napansin.
<laughs> Yan, ano.
Kung ako'y mag-aasawa, pipili. Chong, ikaw nga ba'y binata, ano? Oo.
Binata na ulit.
Hindi, si ano, si... Tsaka si Mawili. Binata din yan.
<laughs> Saan? Mag-aahindi tayo kaysan.
Sige.
<laughs> Ay, saan? Kung paano, ano, Chong? Chong, pagkikipa, ano ba hinahanap mo, Chong, sa babae?
Tama yun.
<laughs> Hindi, joke lang. Ikaw, Kawil, ano hinahanap mo sa babae?
Simple lang. Adi kayo ba pare, binata na ba si Chong?
Yo. Oh, binata.
Paras kayong binata, Chong?
Hmm.
Oh.
Kahit ano-ano, Kawil, eh. <laughs> Pwede, binata bukas, may asawa sa makalawa. <laughs> Kahit alin. Kaya sige, parang ginagaya ka lang naman, Chong, binata bukas. <laughs> Hindi, joke lang po yun, ano.
Oo.
Ako po yung binata, nung dati. Abi, tama naman ah.
Siya nga, nung binata ka.
<laughs> Oo, nung binata, baka sabihin, oo, kurot ka ngayon. <laughs> Ano kayo saan? Kurot ka ngayon. <laughs> Nakita mo ang hinahanap mo. Palay, kurot ka ngayon.
Ilan taon na si Kuya Willie?
Tayo pong kamote. 56 ka na ba, Kuya Willie?
Senior na ako, junior pa eh.
Ikaw pala senior na rin, ano, Kuya Willie?
Abay, oo.
Hindi, bata pa naman, Kuya Willie.
Bata pa.
Nagapang pa ay.
Bata pa.
Hindi pa naibutaw.
Ano?
Talaga.
Siya nga.
Tumatanda, hindi na nakayang tumarbaho.
Oo.
Hindi na tayo matanda.
Oo. Mahirap nga tayo butaw ay matanda ko Willie ay.
Ayo, talagang.
Hindi ka pa babutaw, Kuya Willie?
Hindi pa.
Aba, walan niya.
Tinatanong ko nga yung dalawa. Kung alin ang masarap, gatas ng ina o gatas sa lata. Ano nga kung Willie, sagot mo?
Bay, gatas lang.
<laughs> Nating kalabaw na tayo, no, kainsan?
Kung ako'y mag-aasawa. <laughs> Lagi yun ang kanta natin maghapon na yan.
Oo, huwag kayo sa daya, oh.
Siya nga. Ang pipiliin ko ay anak ng magkakarga.
Yan yung kainsan na. Aha, aha. Kainsan. Kainsan, ibig kong sabihin, <laughs> ikaw pala ay pambansa, ano?
Bakit? Bakit?
Ay sabi, kakalabaw, hindi pambansang hayop ikaw, ah.
Ay, oo.
<laughs> Ay, kung kakalabaw.
Hindi, ang pambansang hayop ata ngayon eh, ano, cobra.
Ah, kaya ba nakalagay dun, Philippine Eyes?
Hindi. <laughs> Kalabaw.
O, kalabaw, ano? Tapos siya, ha? Pambarangay na, ano ikaw? Pambarangay na. <laughs> Pambarangay pala, hindi pambansa.
Ako yung iniisip ko kung ano papaterno ko sa iyo.
Abay, pag-isipan mo na kainsan. Ako naman hindi pili ka na, ha?
Halimbawa, ang ipaterno ko sa iyo yung pag-uukay ng bahay ng hanti.
Aba, di pwede.
Sabi, kung ano naman ano, o kaya ay pamumuhog ng bubuyog lupa.
Oo, ba't ano? Oo.
Ay, kung, kaya nga terno ay.
Ay, pwede na, sabi ko talaga kainsan, paano? Ay, payag din ako. Dapat kainsan na yung hilulumbo. Sabihin ko naman sa iyo kainsan, ay turo mo nga sa akin kung paano pagkuha ko nasa malayo muna. <laughs> Ay, hindi ka makakausap. Sasabihin ni kainsan, aba, ay wala ay.
Oo.
Kumbagay, sasabihin ni kainsan, yun utoy, iyong kuhanin. Sabi ko, titingnan ko, hindi ako marunong kumuha. <laughs> Yari ka naman ngayon.
Siya nga.
Ikaw naman ang pulok ngayon.
Naay po, balinghoy. Ah.
O kaysa, ikaw naman ang pulok ngayon.
Oo.
<laughs> Pala ikaw muna. Kahit ano kayo saan pagawa.
Kaya siya nga.
Basta't ko yun nga ang ano.
Kung anong ano.
Kung anong, basta yung ubrahin doon sa iyo. Ano, maghapon tayo lang na lang sa dumaka ah.
Oo. Ay siya nga, pwede rin.
Maghahanap tayo ng pating doon sa ilog. Sabi mo, may hapon na wala pang pating doon sa dagat yun. <laughs> Ay, sala. <laughs>
Meron si Pinsan.
Pala yung pating. Sayang din ay, iba yung nabubulok.
Nabubulok yung iba, no?
Oo.
May naman ang ulan utoy.
Nainaman. May nag-comment doon, sabi doon kailangan maraming payong. Makaka-order ng marami, ano.
Oo.
<laughs>
Abay, di ako'y punta ng Pagbilao. Pagkainit.
Siya nga.
Pagkainit sa Pagbilao at saka sa Lucena.
Ay, hindi mo alam. Ara, nakakaalam lang na rin ay yung mga taga sa may ibang palali.
Bakit?
Kahit maulan, mainit.
Ah, sa barangay.
<laughs> Barangay mainit yun na. Kaya nga nakikipagtalo, gawan, hindi man lang doon umulan.
Oo.
Aba ay, yung po ay isang barangay sa Tayabas, barangay mainit, Tayabas, Quezon.
Oo, yun po ay ano, may ano, hot spring.
Oo. At saka nga doon sa may, ano ay, Probinsya ba yun?
Tayo, hoy.
Ifugao. Doon sa La Trinidad. Doon ay, oh, hindi doon nawawala yung bagyo.
Sabi
Kainsan?
ay, Barangay Bagyo.
<laughs> Hindi, bayan na tayo na.
Ah, oo.
City of Baguio.
Sa Tayabas ay meron din ang Barangay Bagyo ah.
Oo, Little Baguio. Lalaki na rin.
Ah, oh, ito'y laki na rin oh. Aba.
Pasurtihan nga lang, oh.
Oh. Laki po oh.
Ari po, oh. Pasurtihan lang. Binibilisan ni Kainsan na eh.
Hindi ah.
<laughs> Dito na Kainsan.
Terno ah.
Hindi pala. <laughs> Kainsan, hindi nagsisinungaling ang kamote.
Hmm.
Kahit po may iwanan niya sa lupa, hindi mo nagsisinungaling.
Oo.
Bakit ah?
Tutubo.
Tutubo, oo.
Ito ang negosyong walang lugi ah.
<laughs>
Mga after 1 week. Tubo man ah.
Tubo, tubo na uli ano.
Balikan mo.
Siya nga.
Hindi na ulit.
Iya.
Ayun oh, ito tamo ito ari oh.
<laughs>
Yan eh.
Bulok. Sayang ano.
Oo. Pero pwede yun, tatapisan mo.
Pero ganun talaga. <laughs> Tatawa sa baboy nga.
Pwede ah. Gawa namin ganito dati, nananaid sa mga kaingin, tanda mo.
Oo.
Yung akin ay kailan ang hukay ng akin, Marso.
3 buwan, 110 days.
Pwede na, no?
Oo. Bilangin mo kayo sa inyong araw.
Oo.
Ay, dadami mo na rin yung gabi. Paano kaya yung pagbibilang?
Alas 2 ah.
Hindi. <laughs> Araw at gabi kasama na, ano?
Oo.
Mga 110 araw, tapos ay 110 gabi din kainsan.
Oo, pwede.
<laughs> Pwede daw. Baka hindi ka maniwala sa akin.
Di ang tagal. Ay, yun din na.
Oh, di yun din yun. Ay, gabi't araw ah.
Yun din na.
Naman ang tao ay kumbaga ba't sa magay gutom pa rin. <laughs> Wala nang ginawa sa gabi, natulog lang ah. Ay, ba't sa magay gutom?
Ay, ano? Natutuno ng metabolism.
<laughs> Ay, may natutunan tayo kay Kainsan.
Oo nga.
Ano, paano Kainsan?
Metabolism.
Oh, bakit?
Eh, napag-aralan ko dati yun.
<laughs> Napag-aralan ko. Absent ako nun, Kainsan.
<laughs> Ha?
Absent ako nun.
Absent ka ba?
Oo, dahil nag-CR pala ako nun. Ay, medyo humapdi akin tiyan.
Oo.
Sabi, ah, hindi ko naintindihan.
Ay, diniscuss ng teacher, ano?
<laughs> Oo. Humapdi ba naman? Eh, sabi ko, ah.
Oo.
Tapos pag ako natanong din, eh, hindi ko alam masagot. Ay, kaya.
Nakita ko biro pinsan yung aking card.
Ha? Oo.
Ah, eh. Yung pala puro pansibak ng panggatong.
<laughs> Puro pala ko. Ay, di ayos din.
Eh. Na doon eh, simula grade 3 hanggang grade 6.
Oo. Kaya kainsan, yung mga dinidiscuss ng teacher, ay ano, ang natutunan ko ay yung tanong, hindi yung sagot.
Ah, <laughs> oo.
Ay siya nga, <laughs> maniwala ko sa akin.
Siya nga.
Kaya, ay di puro tanong. <laughs> Pinag-aralan ko lang po lahat, ay review ko lahat ay tanong.
Hmm.
Ay sabi ko, hindi ko po alam ang sagot ay, di tanong na. <laughs> Ari, kaya yun.
Pwede.
Oo, ay, ko yun na yung nasagot ay.
Ay, <laughs> ano ba, ano natutunan sa school ay puro tanong po. Ano nga po ba sagot sa ano? Ah, sabi ko, tapos. Pwede rin nga kaya yun, ha?
Wala na. Pwede, puro tanong.
<laughs> Wala ya kayo. Ayos na.
Sisilip ba ate?
Oo, bunton.
Kuya Willie, dami hoy.
Takay sa ating ano na. Pala ano natutunan, puro tanong, ari kaya yun.
Oo.
Bahala na si Batman, ano. Kasi <laughs> yung pala natutunan, ano, ano ba nire-review mo, puro tanong.
Ano po bang sagot na rin? Oo.
Kung anong ipagawa mo.
<laughs> Kung ano ipagawa pala ano. Kahit alin ano kainsan. Ay sige, pag naman ako nasa iyo, edi bahala ka na sa akin. Pagtitiwala ko naman.
Oo.
<laughs> Oo naman.
Tatanim tayo sa lalim.
Tatanim sa lalim. Ay pwede rin yun, tapos maghahango ng uling sa hapon, edi pasma. <laughs> Yari pala tayo.
<laughs> Ay, yari tayo. Makakainom tayo ng medical.
Hindi na natin buntunin, ano? Hindi na mabubuntunin. Para pagsasako ay, oh. Ayos din na, ano ito? Sige. Kamote. Ano nga ba English kaysa sa kamote? Ha? Alam mo, ang English sa kamote. Alam ni Chong yun, ala, baka mauna ka pa na sagot ni Chong.
Ano nga ba yung sa kamuti, Chong?
<laughs> Ha? Alam mo, Chong? Hindi pala po nila alam yung English sa kamote. Alam ko po ay pag yung hiniwa na, at saka natuhog na sa stick, yun ay kamote yun na kainsan.
Oo.
Ay pero pag yung ganito pa, ano English?
Ano yan eh?
Ha? <laughs> Sasabi mo, absent ka na naman noon diniscuss.
Kamuti ata ito?
Kamote talaga.
Oo.
Ay si, ay di ano? Ay sige naman, ano naman English sa papaya?
Papaya.
Oh, hamukat, hindi mo naman sinagot yung ano eh. Pag yun na ginawa na sabon, papasok na.
Ah.
<laughs>
Ano ba yung sa kamuti? Kamuti ano?
Kamote talaga? Ha? Kamote talaga. Ay di kamote kayo.
Ay, bakit naman cute?
Ay di, dude, hindi R, Q, R. Yun din yun. Sugar. Kamote sugar. Ano nga ba English sa kamote? Basta pag ito yung nasukulan kainsan, ay kamote yun na, pag tinuhog.
Oo. Kamuti cute.
Ay, anong English sa papaya?
Papaya.
Papaya.
Pag sabon, kamuti, pag ginawang sabon, papaya tay.
<laughs> Papaya tayo. Ay, akala ko, papaya soup.
Papaya soup?
Ay, pero mali din eh. Pag ang papaya po ay ginawa soup, tinula yun, kainsan.
Ay, oo.
Ano?
Oo. Sabon.
Siya nga, ano?
Ah, tinula bang?
Papaya soup, tinula yun.
Ay, siya nga pala, no? Papaya soup.
<laughs> Ha? Tama ka ba?
Oo.
Oo, pag po yun ay nilagyan ng luya, manok, Pag niluto kasi ang papaya, ang English dun, papaya soup.
Oo.
Pero pag po naman yun ay ginawa ng pangkuskus, <laughs> papaya soup. Tama kaya yun?
Yan.
Parang
Kami po panay ang kwentuhan ni Pinsan, gawa ng naglilibang po, naglilibang, naglilibang-libang po.
mainit ay. Ito ba ganito nagagawang kamote chips?
Oo.
Woohoo!
Tiyo.
Kamote. Nangangamote.
Tiyo po, tatay ni Kabis friend to eh.
Si tatay, pasaka po.
Pabukid. Yan, lakas pa rin eh, no? Pagkatapos na rin pinsan, kung anong ipag gusto mo ipahawan.
<laughs> Are.
Kung gusto mo, magtatabas tayo ng iyong harapan. Ay, pagkaganda pinsan nung ano, nung bigay mo sa akin, ano?
Nalin. Hardin.
Hindi, yung isa.
Alin yan?
Yung, anong pangalan na rin?
Marbere.
Yan.
Ay.
Gara na pinsan.
Mabilis din dumami, ano?
Oo.
Mulberry.
Malbere.
Blackberry.
Na ano na po? Nasa Minilig.
Nabunga na pala kaisan.
Gara na.
Oh. Nabunga na.
Oo. Hindi binablog mo hindi. Ha?
Summer na. Oh. Hindi na. So, tinula so. <laughs> Mali pa rin. Hindi na tatakot. Kumabila ko ito.
Magkano kilo mo ito ng ganito ngayon ito eh? Pakiawa na ba?
20 to ano? 20 to 30. Parang gate.
Lola.
Hindi, sigun sa laki ay.
Ha?
Sigun sa laki. Pag malaki ay 30-han. Hindi pare-parehas. Pagka maliit ay kumpurmi din naman sa nabili.
Oo.
Pag yung ano na, yung isang ganda rin, pag tinuhog sa stick, medyo mahal na. Pag nasa stick na, medyo class na.
Ah, pag ipang-stick na.
Oo.
Ano pa, didiretso ko na ito eh.
Are.
Taga mo baka nakaudlot.
Oh.
Didiretso ko na sa hugasin.
Hmm.
Kaunti pa.
Oh.
Yung isa ba ilalagyan na rin natin?
Una na, tigigisa na. Oh.
Kaunti pa ito eh. Para magaan-gaan.
Tigigisa na.
Punuin mo na ito, ari, ari. Punuin mo.
Oh. Ay, so yan, Kuya Willie. Ay.
Isang sako na rin, ano ito eh.
Lalagi na. Ah,
Ano ito eh?
mamaya ko yan. Ari mo na, eh, diretso mo na ako, Anton.
Ah, sige. Ay, ikaw ang bubuhat ng isa.
At wala. Hindi, mamaya. Diretso na kayo doon. Punuin mo nga rin kay Anthony, hindi kay Kuya Willie.
Hindi na.
O, tako lang bubuhat ay tigigisa.
Doon, eh. O dito. Tapos babalik doon, ay. Yeah. Maraming malakanas yung panalo.
Dami.
Bakit makakapremera na? Parang hindi pala kaya isang take yun ay.
Ah, pare pala eh. Nakala ko yung doon. Utoy, hapon na naman. Ako'y pauwi na, Utoy.
Ay hala, sige. Salamat na lang. Sasabihin ko sa iyo. Pag-schedule ko lang ng ano.
Oo, papa-schedule na lang ako. Kahit mga minsan, kahit may sa isang buwan ay kang wala kang gawa ay.
Ay hala, sige.
Salamat din, Utoy ha.
Ay hala, yan.
Ayan.
Ingat ha.
Oo, thank you.
Salamat po ng marami. At talaga yun lang masasabi ko kay San. Salamat.
Oo, mga minsan na lang ulit, Utoy.
Ay hala, sige.
Sige.
Yan, ingat po lahat. Salamat.
Oo, sige, pauwi na ako.
Sige.